Walang nakikitang banta mula sa China ang National Security Council at Department of National Defense. Yan ay kasunod ng naging pahayag ni Senator Imee Marcos na nakatutok daw ang hypersonic missile ng China sa military installations ng ating bansa. Una nang sinabi ng senador na kanyang narinig sa balita at naniwala ito na makatotohanan ng nasabing impormasyon. Hindi naman niya minamaliit ang Armed Forces of the Philippines at sila ay nakikipag-ugnayan sa senador at yan ay kaugnay ng nasabing usapin. Kaugnay niyan, narito nga ang naging pahayag ni Senator Imee Marcos.
Aminin natin ang problema talaga dahil sa tingin ng China, talagang kumampi na tayo sa kalaban nila. Nagbigay tayo ng 17 base militar sa pakiwari nila, yung EDCA sites. Talaga mainit ang ulo nila. E natatakot talaga ako habang umiinit diyan sa West Philippine Sea. May nakita ako na plano ng China na gagamitin yung hypersonic missile. Hindi naman nila iniisip na lulusob dito sa Pilipinas yung katakot-takot na army nila, mga navy nila. Hindi ganoon. Ang plano, air. At ang plano yung hypersonic missile at nakatakda na yung 25 na target nila. Kitang-kita na. Ang sabi ng US, hindi daw nila kaya labanan yung hypersonic missile. Mas lalo akong ninervyos kasi akala ko kapag missile, meron yung ibang bansa yung tinatawag na Iron Dome, hindi makapasok yung missile.
Bahagi yan ng mga pahayag ni Senator Imee Marcos, ngunit sa paglilinaw nga ng Department of National Defense, wala naman silang na-monitor na kahalintulad na impormasyon at nakikipag-ugnay na sila sa mambabatas para sa iba pang data kaugnay doon sa mga nakalap nitong impormasyon din.